Mga kalaro. <laughs> May bago tayo sa ganda rito. Oh. Yan. Maliligo daw sila. Hindi ako. Kasi ako'y puyat pa. Ang ganda, no? Yan. Tingnan nyo, yung tahungan. Pero ako mamimingwit. <laughs> Okay. Let's go. Ang ganda ng lugar, no? Grabe. Yan yung ginagawang airport ngayon dito. Oh, ganda ng lugar, grabe. It's so amazing. Matarik nga lang, pababa kami. Ayan. Yan. Oh. <laughs> Let's go. Let's get it on. Dito nga pala pag winter, puro yelo yan, mga kalaro. Isipin nyo yun. Natutuyo pag summer. Yung mga halaman. Ito yung mga ano, blueberry ang mga yan. Wala pang bunga. Isipin nyo paano ito natutunaw pag summer. Yan, mga blueberry. Yung mga kasama ko. Maliligo raw sila eh. Malamig eh. Hindi ako pwede, puyat kasi ako eh. Alright, let's go. Shout out kay Harabas. Harabas, oh, ayan ah.
Kuha na agad ang tahong.
Harabas, shout out.
Ay, di pala ako
Raw sila, tingnan nyo.
leggings.
Ang lamig niyan. Ah, parang di ko kaya yun ah. Naligo siya. Paro, nakalimutan ko record. Naghagis tayo. Ayan, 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 ayan. Huli kayo. Yung ah, fish on mga kalaro. Pero parang alam ko na nahuli natin. Mga kalaro, fish on tayo. You know? Oh. <laughs> Huli ka! <laughs> Fish on. Oh. Huli. Huli! Oh, alam ko na nahuli natin. Ay, ang laki oh. Yun oh. <laughs> Jel! <laughs> Buraot. <laughs> Huli. Tawag yan, buraot fish. <laughs> Huli oh. <laughs> Huli na naman. Maraming rito eh. Masarap daw ito eh. Masarap ito yung malaki. Pag may malaki mamaya, <sighs> makakain sa mga kaloro, malamok. Malamok.
Ah, balik na sa dagat. Yan, binabalik ko lang. Alright. Fish on tayo mga karoro. Fish on mga karoro. Fish on. <laughs> Fish on. Fish on. Ay, buraot na naman. Ang laki oh. Laki. Woo! Uy, laki oh. Del. Woo, ang laki. Ihawin natin. <laughs> Laki oh. Ihaw to ngayon. Sarap to. Iihawin natin to. Maganda to, ihawin.
A few moments later.
Tawag ihaw. Ihaw, ihaw, ihaw ang stone fish. Diyan sa gilid dyan oh. Diyan. Yan. Teka. Tikman ka na. Alright.
Ang Batangas eh.
Ihaw ka ngayon. <laughs> Inihaw siya, inihaw ko.
Kasi yung mga pamangkin ko, pagsasabayin ko, malalakas na kami.
Kain tahong, magtahong tayo, tahong tayo.
Meanwhile.
Hindi. Malinis yan.
Tayo na yung tilapia nga na kinukuha sa mura.
Tae pa eh.
Ay.
Kinakain pa. <laughs> Di ba?
Oo nga eh.
Yung mga dalag.
Mga dalag nga eh. No?
Tawag namin nun, tae lapya eh. Kumakain tae.
Sarap. Mm.
Tilapia.
Kain siya ngayon.
Ano, tae. Tilapia.
Sarap.
Pag yung puti-puti, putang na.
Buli ka. Kain ka.
Ano ba yung kinakain nun?
May makikita kayong kakaiba ngayon. Eto, oh, malalim dito. Oh. Ayan. Makakita kayo ng ang lamig niyan.
Kasi may bato pa dyan, oh, mababaw lang yan.
Tanggal ang itlog mo dyan. Sige. Ano ba? I-record ko lang.
Oh, dito, oh, talong ka dito.
Malalim.
Huwag, malalim yan. I-record ko na.
Yan lang. Dive ka pa nga, tas balik ka agad.
Huwag ka lang dyan, ka lang. Wala pang video. Ayun, oh, patay ka. Kaya mga karuru. Ligo, balik! Hoy, balik! <laughs> Lamig! Ay! Lamig! <laughs> Patay ka. Wala na itlog. Oh, lamig. Ah! Ah! Nawala itlog. Oh. Talon, talon. Italon mo lang. Tanggal ang itlog. <laughs> Ah, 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 ah. Eh. Alright.
1 hour later.
Mga karoro, tayo ngayon sa pwestong to. Tingnan natin kung makakadali tayo ito. Masarap yung ano, yung alien fish kanina. Kinain namin. Nakita niyo yung si Jel, pinsan ko yun. <laughs> Malamig yan eh. Ako hindi ako pwedeng tumalon kasi puyat ako. Ano mangyari sa atin? Yan, makakadali tayo dito. Yan. Yes, mga karoro. Maganda panahon, maganda weather. Ayan, nandito tayo sa spot na to. Tingnan natin kung anong mga dali na dito. Pero yung mahuli na dito, hindi naman magagawa. Masarap yung karne niya. Kung alam, matinga. Nakakainis. Patay yung toothpick. Ano mga karoro? Yun. May kumakagat. May kumakagat. Ayun. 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 Hinahabol. Yan, sige, habulin nyo. Yari kayo dyan. Huli ka. Oh. Ayun, ano, may kumakagat. May kumakagat po mga karoro. Huli. Fish on mga karoro. <laughs> Fish on siya. <laughs> Huli ka. Yun lang oh. Abra. <laughs> Maraming ganyan dito eh. Maraming gantong isda rito mga karoro. Yan, mga dragon fish. Yes. Maliit yung kanina, malaki. Yun talaga. Masarap kainin yun. Pag ganito kaliit, balik natin. Alright. Balik natin to. Galit siya. Kulit ka pa niyan. Patay ko na. Laki oh. Yun, laki. Huli, huli, huli. Yun, mga fish on. Fish on tayo. <laughs> Fish on. Fish on. Yari ka. Yari ka. Ha. Fish on tayo mga <laughs> laki na naman oh. Hmm? Hmm. Hmm. Marami talagang ganito yung isda rito. Ito yung liit pala. Baby pa. Balik natin to.
Uy, huli na naman. Huli. <laughs> Ayan na naman. Huli na naman mga karoro. Huli. Huli. <laughs> Puro ganito isda rito talaga eh. Oh. <laughs> Huli! Huli! Huli. Huli, huli, huli. Huli, huli, huli. Pakawalan natin. Mga sila ng tahong, mga karoro.
Meanwhile.
Yan yung mga puti. Mas matalim yung puti.
Hubad sila. Nananahong sila. Nananahong. Alright. Laki tahong.
A few moments later.
Lipat tayo ng pwesto. Medyo takot ako ron sa pinagpwestuhan ko. Matarik. Pag nahulog tayo, delikado. <laughs> Hindi na tayo. Yun. Kita nyo sila, nangunguha ng tahong. Maraming tahong dito eh. Uy, yun na. Tahong, tahong. Ah, yun lang. Ah. Huli ka agad mga karoro. Yun maganda, huli oh. Fish on mga karoro. Isang hagis lang yun. Woo! Nakakainis lang mga karoro. Daming lamok. Oh, huli naman. Huli ka. <laughs> Fish on mga karoro. Ayan oh. Ang dami talaga rito. Laki oh. Oh, ang laki na naman oh. <laughs> Laki oh. Malamang lalaki to. Jel. Laki oh. <laughs> Spare. Laki. Hindi. Ganun pa rin. Laki. Yari ka. May paglalagyan ka ngayon. Ihaw to. <laughs> Ihaw ka ngayon. Ihaw to. Ano, sumabit yung pain. Yung nakakalungkot dito pag may sabit. Lugi tayo ron. Mahal ng pain na to.
Yan, hila kagad. Pagkahagis, hila kagad. Kasi, ano, pag malalaki, hinuhuli natin, ihawin natin. Pag maliliit, wag. Ay, sumusunod. Ayan, liit. Fish on. Kaso, ang liit, mga karoro. Balik natin. Pag maliit, balik. Balik natin yan. <laughs> Balik natin tong mga sokay na to. Balik natin to. Walang kwenta to. Right. Halos doon. Parang may kumagat kaagad. Naramdaman ko kaagad eh. Nakainis yung mga lamok, mga kalolo. Ang daming lamok. Mga kagat. Huli, fish on. Fish on, oh, mga kalolo. Sa maliliit. Maliit. Ayan, oh. Ito nyo. Babalik natin yan. Maliit. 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 Balik natin yung maliit. Ang daming lamok na, mga kalolo. Nakakainis dito. Maraming lamok. Pag summer, malamok.
Ate. Nakakainis na yung mga lamok. Huli ka. Yan, ang kulit mo. Huli. Huli, mga karoro. Oh. Ang dami talaga nila rito. Gusto ko makadala tayo ng malaki para maihaw. Oh. Lating supot na.
Doon ko lang kinuha yan oh. Eh, Jasper.
Yun.
Giginaw na ako eh.
<laughs> Lamig niyan eh.
Tagal ko nakababad eh. Ah, pakita ko sa'yo.
Ang dami oh. Lalaki no.
Lalaki. <laughs> Oh, Jasper oh.
Lalaki.
Oh.
Jackpot, ang dami. Marami pa yan dun eh. Layo ng hagis ko ah. Yun, sa tabi ng yelo. Kung di lang masyadong malamig dito, sarap maligo eh. Problema, karoro, ang lamig eh. Hindi natin kaya. Yun lang. Sila kaya nila eh. Ako puyat kasi ako eh. Baka ano mangyari sa atin. Tapos may pasok pa ako mamaya. Kati. Ang dami kasi lamok. Nakakainis. Oh, huli ka. Fish on mga karoro. Yun. Buraot na naman. Sayang kung malaki-laki ito, uulamin natin ito ulit eh. <laughs> Buraot fish na naman tayo mga karoro. Buraot fish na naman. Alright. Yan, huli. Mga taong. Hindi tayo makalublob eh. Hindi ko kaya lamig.
Mga tahong hunters.
Taong hunter eh mo yun.
Lamig niyan. Kaya nila yung lamig eh. Ako hindi.
Kalbo!
Laki no? Grabe no.
Konti kiti unay kuraw na yan.
Nasa malalim talaga eh. Bagay, sa Pinas nga, sa malalim talaga yung tahong. Ano? Maganda rito, magtusok tayo ng kawayan, iwan natin. <laughs> Kaso baka may ibang makinabang eh.
Magtatanim ka na ng farm. Hmm?
Dami no. Tsatsagain mo talaga lublob kamay mo eh. Grabe no.
Tama lang magkakaon kumuman.
Hindi ng dalawang to, tiyaga eh.
Mga binalalaan dito ba na?
Daming tahong. Grabe yung tahong.
1 hour later.
Oh, uwi na muna kami. Nakakuha ng tahong. Ayan, tahong. Tahong niya. Tahong ko. Tahong niya. <laughs> Marami kami ng tahong. Ayan, ang dami oh. Grabe oh, puno. Oh, tahong. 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 <laughs> Jackpot tayo sa tahong. Alright, let's go. Ano, mataas yung lalakaran namin dun. Tara na.
Hindi kung gaano kataas yung inakyat na. Ginusto namin to eh. Ayan. Ayan sila. Naiwan na ako. Tara na.
Mga kalaro, sa ibabaw na kami. Ganun kahirap pag pumunta ng tahongan. Sobrang layo. <laughs> Ayan. Ginusto namin to eh. Ayan. <laughs> At least, may bitbit lahat kaming tahong. Ay, salamat nga pala sa nagbigay. Jasper. <laughs> Dun sa pinsan niya. Pinsan niya si Jasper saka si Siren. Ayan mga kalaro. Ayan, kami uwi na. Ayan sila. Nasa ibabaw na kami ng bundok.
Alas 5 na ng hapon. <clears throat> Yan. Mga karoro, success tayo ngayon. Nung nakaraan kasi hindi ko na-vlog, wala kami nakuha. Ngayon may nakuha tayo. Tapos nakapag-ihaw pa tayo ng <laughs> buraot. Yung buraot fish, kinakakain yun. Basta malalaki. So paano mga karoro? Ayan. Ang Greenland. Ganda, no? Ayan. Sa mga nangangarap punta ng Greenland, punta kayo. Malay nyo, <laughs> marating nyo. So, mga karoro, maraming salamat ulit sa mga nanood. Hanggang dito na lang. See you my next vlog. Alright.
1 hour later.